Ayun, oh! Na-access natin mga ka-IT ang ating pisowifi vendo machine sa ating Android device.
Mga ka-IT, kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, baka naman pwede natin i-click yung subscribe button and then i-click na rin natin yung notification bell para maging updated tayo at ma-notify tayo kung mayroon tayong mga bagong upload na mga videos. So thank you mga ka-IT! Hello sa mga ka-IT natin dyan! Welcome sa ating channel! Last time mga ka-IT, gumawa tayo ng video tutorial about zerotier, kung paano natin siya i-install sa ating pisowifi vendo machine at kung paano natin siya i-configure para ma-access natin remotely ang ating pisowifi vendo machine. Sa video natin ito mga ka-IT ay ituturo na naman natin kung paano naman natin ma-access ang ating pisowifi vendo machine gamit ang ating Android device. Sa mga ka-IT natin dyan no, na gusto malaman kung paano ma-access ang kanilang mga pisowifi vendo machine gamit ang Android device, panoorin nyo lang ang video ito mga ka-IT, no? So let's go mga ka-IT!
So first mga ka-IT, mag-download tayo ng zerotier app sa Google Play Store at i-install natin. Halimbawa, kung ang inyong device naman mga ka-IT ay hindi supported ni Google Play Store, ang gagawin natin mga ka-IT ay mag-download tayo ng APK file ni zerotier. Yan, so meron na tayong na-download mga ka-IT. I-install lang natin. Yan. Install. Okay, installation successful. So open lang natin. Yun. So ito ang app ng zerotier mga ka-IT sa Android device. Meron siyang dalawang options, add network saka settings. Dito mga ka-IT, wala na tayong gagalawin. Dito tayo sa add network. Yun. Ang gagawin natin dito mga ka-IT ay mag-login tayo sa ating zerotier account. Ang address ng zerotier ay my.zerotier.com. Yan. So go natin. Yun, oh. So log into zerotier lang tayo mga ka-IT. Yan. Okay, dito mga ka-IT, ang ginamit kong pag-sign up ay ang aking Google account. So mag-login ako mga ka-IT gamit ang aking Google account. Yan. So ito ang aking network mga ka-IT sa aking zerotier account. So meron akong dalawang device dito mga ka-IT na nakakonect, no, itong authorized node. So meron akong dalawa, no, out of 25. So ito ang aking network mga ka-IT, no. Yan ang network ID at ito ang network name. So i-expand lang natin mga ka-IT, no. Yan. And then check natin ang ating list of devices.
Yun, so ito ang dalawang devices mga ka-IT na naka-connect at naka-authenticate sa ating zerotier network. So, ang laptop at first vendo. Okay, so balik tayo sa taas mga ka-IT. Ang gagawin natin mga ka-IT ay i-copy natin itong network ID. Yan. And then balik tayo sa ating zerotier app. Yun, mag-add network tayo. And then i-paste lang natin dito mga ka-IT, no, ang ating network ID. Yan. Itong checkbox mga ka-IT ay wag na natin i-check, no? So add network lang tayo. Yan. And then dito sa gilid mga ka-IT, i-on lang natin connection request. So zerotier 1 wants to set up a VPN connection. Okay, so okay lang natin mga ka-IT. Yan. Ang status mga ka-IT ng ating Android device ay offline, no? Ayan sa baba. Ang gagawin natin next mga ka-IT, balik tayo sa ating zerotier account. Yan. Okay, and then scroll down tayo doon sa ating list of devices. Yan. So dito mga ka-IT, hindi pa siya lumabas, no? Ang gagawin natin mga ka-IT ay i-refresh natin yung page. Yun. Okay, so check natin ulit mga ka-IT. Yan, so ito na siya mga ka-IT, no? Ang CFFD FF14E8. So ito ang ating Android device mga ka-IT. Yan, so i-check lang natin siya mga ka-IT, no? Yan, para ma-fully authenticate siya ng ating network. Ayun, no? So next, balik tayo sa ating zerotier app. So dito mga ka-IT, ang status ng ating Android device ay online na. Yan. So ito ang kanyang node IDs, ECFDFF14E8. So parehas sila, no? Yan. Okay. So next mga ka-IT, para ma-access natin ang ating pisowifi vending machine, balik tayo sa ating zerotier account. Yan. So ito ang ating vendo mga ka-IT, no? Yan ang first vendo. Yan. So copy lang natin yung IP address niya mga ka-IT. Ito. Yan. Copy natin. And then, bukas tayo ng panibagong tab. Okay. And then, i-paste natin dito mga ka-IT, no? Yun. Then, go.
Ayun, oh! Na-access natin mga ka-IT ang ating pisowifi vendo machine sa ating Android device. Yan. Perfect. Okay, para ma-access natin ang portal mga ka-IT, dito mga ka-IT, mostly, no, kung hindi natin ma-notice, minsan ang nailalagay natin ay admin na puro malalaking letters. Yan. So, yan mga ka-IT, kung yan ang nailagay natin, tapos pinindot natin itong go, ang lalabas mga ka-IT ay ganito. Yan. Oops, page not found. Okay, so 404 error siya mga ka-IT, meaning hindi accessible ang ating pisowifi vendo machine dahil mali ang ating syntax mga ka-IT or ang ating address. Yan. So, dapat dito mga ka-IT, ang ilagay natin ay admin na puro maliliit. Yan. So, go natin. Ayun. Nice one. Okay. So, ito na ang ating portal mga ka-IT. Yan. Magallanes IT Services. Yan. So, login tayo mga ka-IT. Administrator. Okay, sign in. Ayun, oh. Yun. So, ito na ang ating dashboard mga ka-IT, no, sa ating portal. Yan. So, na-access natin ang ating vendo mga ka-IT gamit ang ating Android device. Yun, oh. Okay, so dito, pwede natin siyang i-manage. Yan. Okay, portal. Yan. So, nice. Settings. Okay, remote. Ayun, oh. Ito ang ating zerotier mga ka-IT. Yan. Okay. Perfect.
So yun mga ka-IT, no? Na-access natin ang ating pisowifi vendo machine gamit ang ating Android device. Tamang-tama ito mga ka-IT as backup. Sakaling nagka-issue ang ating computer na ginagamit, so pwede natin gamitin ang ating Android device. So maraming salamat mga ka-IT sa pagsama na naman sa akin sa ating panibagong video ito, and see you sa next tutorial.